Hi guys, welcome to my channel. For today's video, another day, another video. Hi guys, iya tayo ngayon sa may orchids natin. Ngayon, pakikita ko sa inyo yung mga alaga kong orchids. Yan guys, oh. Thank you so much for watching this video. And of course, on my video this on my account. Guys, oh. Ang daming bulaklak. Yan. Tapos ipakikita ko sa inyo yung bago kong lipat. Tapos aabangan nyo po yung bulaklak nito. Violet yan ang violet. Yan. Guys, daming bulaklak. Doon, doon. Guys, oh. Ayun. Maaso kasi nagdamo ko dito eh. Ayan, guys. Thank you so much for watching this video. And my kuan. Basta man to maabot yung video ko. Maraming maraming salamat for watching. Guys. Bulaklak, sobra. Guys. Ito yung bahay namin. Di pa tapos. Ayan yung motor na. Yan ang motor ko. Sa balkon. Gusto ko yung bagong lipat ko kanina yung orchids. Lipat ko dito sa may kahoy. Ayan. Ito yung banda ko. Ang daming bulaklak. Tingnan nyo. Guys, oh. Thank you so much for watching. Guys, welcome to my channel. Guys, ang ganda tingnan ng mga orchids ko. Ang daming bulaklak. Guys. Ayan. Yan po, yung banda natin. Yung iba, binili ko dyan. Pero ito, binigay lang sa akin. Palit lang. Pero violet yan. Abangan nyo po yan. So yung violet orchids. Mahilig po kasi ako sa orchids eh. Pag wala akong ginagawa ito. Ito ginagawa ko sa bahay. Yan. Tingnan nyo. Yan. Ang bahay ito. Ito maganda talaga. Ang dami talagang bulaklak dito. Guys. Ay. Ito ang haba dito. Guys. Thank you for watching and welcome to my channel.